Good afternoon, guys. By this time, magluluto tayo ng buttered vegetable. Anyway, sangkap lang natin naman ito yung broccoli at saka cauliflower, guys. So, eto, papakita ko sa inyo kung paano maglinis, guys, ng cauliflower at saka broccoli, guys. Actually, yung mga kita kong iba nagluluto nito, tinatanggal na yung ito, yung stem ng broccoli at saka cauliflower. Guys, hindi. Kailangan pa rin natin yun. So, eto na siya, guys. Eto na yung nilinis natin. Okay. So, papakita ko sa inyo kung paano tayo maglinis nito. Okay, ganun-ganun lang, guys. Gamitan lang natin ng konting kutsilyo, guys. Ayan. Hugasan natin ng running water ang ating mga gulay, guys. Ayan. So, gawin na rin yung pag-slice ko ng isasahog natin, guys, na baboy. Bali, ito yung pagigisa natin mamaya. Bali, papalabasin natin yung mantika nito, guys. Paggisa natin sa iluluto natin. Ayan. At the same time, guys, nakagayat na rin ako ng sibuyas. And of course, pipitpitin ko na yung bawang, guys. Ayan. So, lalagyan din natin ng konting sili, guys, para kahit papaano ay anghang ng konti yung iluluto natin na gulay. Ayan. Ito, guys, ilalagay na natin yung butter. Ayan. So, ano na. Konting butter lang, guys. Ayan. Bale, unahin muna natin maging golden brown yung bawang. Ayan. Yung bawang lang muna yung una natin. Since naging golden brown na yung bawang, guys, sunod natin ngayon yung sibuyas. Ayan. So, antayin din natin maging brown yan, guys. Anyway, guys, bakit may ganito itong lutuan namin? Para hindi titilamsik sa side-side yung mantika. Ayan. At the same time, yung init ng apoy, diretso lang sa kaldero. Lagyan na rin natin yung sili, guys, para maging kahit papaano may konting spice yung niluluto natin. Ayan. Natin lahat. I-mix natin. Antayin na natin maluto yan, guys. Ganun lang kasimple. Ilagay na rin natin yung oyster sauce, guys. Nahulog pa. Okay, ilagay na natin yung oyster sauce. Then, isusunod na rin natin ilagay yung pamintang, ayun, yun, durog, pamintang durog, mas okay. Ito, ito. Ito. Okay, then halu-haluin ulit. Okay. Ito na yung finished product natin, guys. Yan. So, titikman natin ng konti. Ready to serve na yan, guys. Ayan.